Hello?
Hello?
Hello, ah!
Taga saan ko?
Eat Bulaga ba ito?
Oo!
Oo. Ba't saan ka ba tumatawag?
Ano ho?
Taga saan? Taga saan ka? Taga saan ko, ah?
Taga Maceda po sa Sampaloc.
Ay, sa Maceda.
Maceda, Sampaloc.
Palo.
Ayan, sa Maceda. Hello?
Hello?
Ano ang problema mo, ah?
Napatawag ka. Anong problema?
Eto na nga po, ako po'y may problema sa kasamahan ko po sa salon.
Oh, ay! Sa salon.
Saan daw? Saan?
Sa salon.
Actually, kay tagal-tagal ko na pong tumatawag, ngayon lang ako nakapasok.
Ay!
Oo.
Eh, ganun po talaga. Napakarami po kasi tumatawag. Ah, kaya puno po ang linya. Ilang taon na ka na ba, Federico? Ah?
Opo. Ang problema ko po ay sa isang kasamahan ko.
O, ilang taon ka muna?
Sa kasamahan. Oh.
Ilang taon ka na?
Federico, ah!
Hello?
Age, ilang taong ka na?
Ilang taon?
Yung taon.
Ano po?
Edad.
Ilang taon ka na?
Edad.
Edad.
40 po.
Ay, tanda na pala!
40, 40.
Ito ah.
Bata pa yun. 40.
Ano problema?
Anong problema?
Yung ano, kasama daw niya sa salon.
Oh,
Eh kasi po, may kasama po ako sa salon na may sakit.
Salon.
Mga kamay ni Hilda.
<laughs>
Ano, ano?
Mga kamay, ano?
Magna.
Anong kamay ni ano?
Magna. Ah. Mga
Mga kamay po ni Hilda.
Kamay ni Hilda.
Malikot ang kamay.
Malikot ang kamay.
Ay. Oh, ngayon.
Oh, ano nangyari, we?
Estumanga.
Eh kasi po, palagi lang kami nawawala ng gamit.
Oh.
Ngayon, ultimo back po namin, nababawasan ng pera.
Yung tip.
Minsan nahuli ko po.
Oh.
huli.
Nahuli ko, tapos humingi po ng sorry. Tapos, nung isinumbong ko po sa may-ari na si Mama Cherry Pie, eh, dininay. Ako pa'y lumabas na sinungaling.
Ha? Ha?
Sana pinapulis niya.
Oo.
Ano sabi? Ano sabi?
Eh, yun nga ho ang problema ko. Tapos hindi lang po ako nakahuli, yung isa ko pang kasama.
Oh.
Ayun, kinuha niya po yung lighter ng customer.
Oh.
Yung lighter po kasi mamahalin.
Ano?
Ngayon, yung customer, lahat po kami pinagtatalakan. So, ang unfair naman nun.
Oo naman, ba't naman pangalan?
Ba't di mo kurutin ang nipper?
Eh, paano kung kukurti ng niper? Pati niper po, ninakaw. Eh, kasi personalized po ang gamit ko. Ayoko po nang nagpapahiram o nangihiram.
Yan ba siya?
Ayun.
Isipin niyo, kinuha yung niper ko.
Oh.
Isinama pa yung ingron.
Sobra naman likot ng kamay niyan.
Sinama daw yung intro.
Kaya nga ang tawag ko sa kanya, Hilda.
Anong ba't?
Ba't Hilda?
Hilda.
Kasi nga malikot ang kamay ni Hilda.
Ah.
Bakit kamay ni Hilda?
Ayun po eh, mga kamay ni Hilda, di ba may pelikula po noon?
Ah,
Kusang kumikilos yung kamay.
Oo nga. May tawag.
malikot ang kamay.
Eh, ang pinaka...
Binebenta niya ba yung mga nakukuha niya?
Ay, hindi ko po alam.
Ba't di nyo tanggalin?
Sandali, bakla ka ba?
Opo.
Ano ba? Ano ba?
Ba't di mo tanungin kung babae o lalaki?
Babae ka ba o lalaki?
Bakla po.
Ha?
Ako po ang senior hairstylist.
Hindi. Ha?
Ah,
Hairstylist.
Senior hairstylist.
senior siya.
Senior.
Opo.
Ah, bading.
Apat po kami sa parlor. Isang pamin, tapos dalawang pa-girl.
Isang pamin, dalawang pa-girl.
Sa Espanya ba yan?
Opo. Opo, malapit po doon.
Eh, bakit di nyo na lang paalisin?
Oo.
Eh, yun nga po ang problema kung gustong itanong. Kasi dalawa na kami nagsumbong.
Oh.
Ngayon, ito pong si Hilda, eh, parang kinukonsinti po ni Mama Cherry Pie.
Ang malakas kay Mama Cherry
Oh.
Ay,
Pie.
Oo.
nako. Baka naman binibigay kay Mama Cherry Pie yung mga nakukuha.
Kasi po,
Ah, hindi, baka mamaya, pakawala ni Mama Cherry Pie yan.
Napagbe. Oo.
kasi po, doon din po siya natutulog sa salon.
Oh, yun na yan.
Ay, sinabi ko na nga ba.
Ay, nako. Dang, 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 dang.
Baka mamaya, front lang ni Mama Cherry Pie yan para sumbong kung sino yung mga gumagawa ng kalokohan.
Oo.
Pero,
Pero hindi po, Diyos ko, hindi para magnakaw ako, no?
hindi ka ba, hindi malikot ang kamay mo?
Ay, hindi ho. Malikot ako sa lahat, pero hindi po sa kamay.
Parang malikot ang kamay. Alam mo, sa pananalita mo, parang malikot ang kamay mo eh.
Oh, parang ikaw eh.
Ay, hindi po. Bibig malikot, pero kamay hindi. Diyos ko, sinusumpa ko yan.
<laughs>
Pero, mahuli mo sa akto, tapos, kaya kunan mo ng picture.
Kailangan mahuli niya sa akto.
Picture.
Eh, yung phone ko po ngayon eh, yung camera, black and white pa.
Hindi ba? Bakit hindi kaya ikaw na lang ang lumayo?
Oo.
CCTV.
Sumakabilang parlor ka.
Eh, ako pa ho ang lalayo, di ako ang nagutom.
Oo naman.
Magano na lang kayo, open forum.
Ayan, pwede yan.
Sinubukan na po namin yan, nagharapan na po kami.
Oh.
Ang problema po, kinampihan ni Mama Cherry Pie.
Nako.
Sabi niya, baka daw po nagbibintang lang kami, naiinggit lang kami.
Ay, nako. Ah, ano, pangalan nito?
Federico.
Frederico.
Federico.
Federico.
Mama Rica na lang po, Mama Rica.
Mama Rica.
Mama Rica.
Po.
Ang gawin mo na lang siguro, kayo na lang mga magkakasama ang umalis. Kasi pinapaboran ni Mama Cherry.
Mama Cherry Pie.
Eh sa ngayon po, mahirap pumasok sa mga salon.
Eh magaling ka naman kamo.
Wala naman siya Wala naman malilipatan.
Hulihin siya.
Wala ka na ba malilipatan? Ang dami sa Sampaloc.
Ang dami sa Araneta.
Marami nga po, eh kaso,
Sa Araneta, kamo, dami.
Sa Araneta.
Sa Araneta raw, gusto mo?
eh di ba puro pulinarya po doon?
At least doon, tahimik.
Naghahanap ng
Tahimik ang mga customer.
Tapos malamig pa.
Naghahanap ng senior hairstylist doon.
Ayoko naman po ng wala ngang magnanakaw eh, wala rin kumikilos.
Huliin na lang sa akto.
Huli, oh yun.
Huliin mo sa akto.
Tama.
Tapos wag burara sa gamit.
Oo.
Ingat-ingat lang parati.
At maingat po kami, kaya lang dinidistrungka niya.
Iligpit ang mga...
Matindi pala eh.
Matindi pala ito si Hilda.
Pwede ba natin sabihin ang pangalan niya?
Po.
Yung tunay na pangalan ni Hilda?
Ay nako, kayang-kaya ko po sabihin kahit harapan.
Ay, talaga?
Ay.
Pwede ba yun? Pwede sabihin?
Oo.
Opo.
Sige daw, sabihin mo raw.
Eh, problemang ano naman tayo, barangay eh.
Sige, anong pangalan niya?
Yan po si Stephanie Palisok.
Sino?
Stephanie Palisok.
Stephanie Palisok.
Stephanie Palisok na.
Ano?
Diyan.
Stephanie Palisok po.
Stephanie.
Opo.
Palisok. Eh, Stephanie, katunog ng Estemanga eh.
<laughs> Estapa.
Diba?
Oo, may estapa pa.
Stop.
Awa ito.
Nako, away ito.
Kaya nga po eh, masayang masaya ako ngayon, nakatawag ako sa Bulaga pero nagiinit ang ulo ko.
Easy lang, easy lang.
Hindi, alam nyo,
Relax, oh.
Opo.
Jose, Paolo, pwede bang dito sa Bulaga pumunta sila?
Pwede ba kayong magkita sa Bulaga para pag-usapan yan?
Para dito natin gawin na parang talagang debate rito.
Ikaw ba, willing ka?
Willing po ako, kaya lang minsan napadaan ako, ang haba-haba po ng pila dyan, kung atak-sakitan ng muscle ko.
Huwag ka kasi mag-heels.
Harapan to, harapan.
O basta anytime po, haharap ako.
Kahit anong oras.
Siya kasi yung ano eh, senior daw siya eh.
Kahit anong oras.
Siya yung, ibig sabihin, siya yung pinaka-leader niya.
Senior yan eh.
Ako po ang pinakamatagal. Tapos ang sakit-sakit po na parang ako pa yung napagbibintangan.
Parang
Ayan, may iyak na.
Oh. Teka lang, teka lang.
naiiyak ka na. Easy lang, easy lang.
Ah, wag kang umiyak.
Cherry.
Hulihin sa akto! Hulihin sa akto! Para walang ano.
Kaya nga po, eh pag sinumbong ko naman sa pulis, hindi ko alam kung pwede yon.
Kung may ebidensya ka, pwede.
Anong pinakamalaking nanakaw ni ano? O ni likot nung si Hilda?
Ni Hilda.
Pinakaman.
Sa akin po, yung akin pong nail cutter na Hello Kitty.
Ano daw? Nail cutter.
Nail cutter na Hello Kitty.
Regalo po sa akin yun ng kaibigan ko galing
El Cutter, Hello Kitty.
Lae mo.
Japan.
Hindi, baka
Teka.
Sakit yun.
galing kasing Japan.
Teka, sandali, Jose.
Baka galing Japan.
Ah, may binulsa na ba siya ng upuan ng parlor?
Wala po.
Lighter ng customer, tinira na.
Yung lighter po ng customer.
Yun ang malupit eh.
Ano ba ang brand ng lighter?
Kasi parang gold po yun.
Kami ni Bigat ni Tito ang tatasa kong mahal. Anong brand ng lighter?
Pwede po ba yon?
Oo, pwede.
Oo.
Dunhill po.
Aba, matindi.
Abo, ay, matindi nga. Ah, mahal yun.
Marunong tumingin, ano?
Mahal yun, oo.
Oo.
Manil, mahal yan.
Oo, magaling kumilatis. Biri mo yung nail cutter na Hello Kitty talaga kinuha.
Oo.
Oo.
Bakit nan masakit sa loob mo yung Hello Kitty na nail cutter?
Oh, meron bang sentimental value sa'yo yun?
Kasi po, yung kaibigan ko po na galing na Japan na pumanaw na, yun yung huling regalo sa akin.
Naiiyak pa.
Ayan, ayan.
Ikaw ba nag-makeup doon sa kaibigan mo?
Siyempre, kahit cutter lang po yun.
Ikaw ba